Mayong udto mga idol. Diya taron sa crossing N C mga idol kay gahulat ta diri pasahero mga estudyante mga idol. Crossing N C mga idol oh. Oh. Og pila ta diri mga idol. Og diya akong kauban dito mga idol oh. Siya may unang mularga, na siya sa atbang nga pila mga idol oh. Niya ra mi diri sa atbang pod gahulat. Puli-puli man ni mga idol, puli-puli. Diya ta diri sa barangay dool mga idol oh. Barangay Tampocon two. Wala pa mamuhi mga idol kay mag alas dose man ni sila mamuhi diri. Ang N A dugay kayo mamuhi diri mga idol. Upat ra mi diri kabuk mga idol oh. Ya, akong amigo. Siya pa'y sunod, ikatulo ko. Wala pa man masudli mga idol, oh. Bisag usa wala.
Kapakyaw na po yung gano'n.
May pa akong kauban mga idol, nakakarga og kahoy oh. Oh. Ah, pulpa kayo mga idol.
Matay ra gihapon ka.
Nakachamba siya rong adlaw, nakachamba. Kami ani nangita pa. Mayong udto sa atong mga viewers diha, sa atong mga solid supporters. Nakapaniudto na mo diha mga idol. Kami wala pa gyud taon mga idol kay nangita pa mig pasahero diri mga idol. Og shout out na lang niyong tanan diha sa atong mga viewers. Mayong udto niyo mga idol. Thank you for watching.